Mga idol, mga guys, kung may nabatian kamo nga gasaga na dira sa aton nga video, normal lang gid na siya kay mahangin, baskog hangin, oh, kita nyo, gahapay-hapay ang buhok ko. Ti ari kita gapungko sa wakatan, ho, sang bakhaw. Nga gusto ko may ipaabot ako sa inyo nga istorya nga depende sa inyo kung makadlaw kamo kung hindi. Nasa inyo na. Bal-an nyo, mga guys, kaugalian ko man, no, sa pag-ugali sang kinaiya ta nga ugali. Ina galing ginahimo naton nga hindi naton ginahungod, gakadayunan gali na. Oo, amo na ipabalo ko sa inyo nga kabay likawan nyo na ha, hindi kamo magsunod sa akon kay dati gid man abi ha. Dati hindi man ko langa-langa, hindi man ko sala-sala, no? Ano siling bala daw daranon bala, daw mali-mali na, daw amo na siya, hindi man ko dati sina. Ti sobra ko ya nga sunod-sunod da ya sa mga may edad na ya nga mga kababaihan nga magmali-mali kag magsala-sala, gadaran-daran na, amo ni subong ho, nagadaran-daran man ko. Pagkatapos siling ko, gasinakit-sakit ning akon nga mga kwan ni, gali kay panuhot lang gali ya. No, ala ko ya muno sa iban nga hindi ko kaupod, hindi ko ka-attend, hindi ko ka amo ni sa inyo kay may ginabatyag ko, pero sa diin to panuhot lang. Ay, nadayunan. Nahimo sa subong uric. Nahimo sa subong nga arthritis. Agoy, budlay gali nang hindi ka magsugid sang tarong, nadayunan subong. Ti, isa pa gid ya nga naglain pa gid subong sa akon pagkatawo, mga guys, ang pagkamalipaton. Ambot ngaa nga ginlipat na nga malipaton ako subong, ah. Ngaa nga naamo ni ang natabo sa akon nga malipaton ako. May ara nga gusto ko ihambal, hindi madayon. May ara man nga nadayon na siya, gusto ko ihambal, nadayon na, hindi ko bal-an kung nahambal ko na, wala. Terrible gid ang sitwasyon ko subong, mga guys, mga idol. Ambot nano ni nga natabo sa akon pagkatapos. Gulpi lang na ya nagdamo ni ang puti sang buhok ko. Ay, amo ni guro, sign guro sa mga malipaton guro nga mga daranon. Ti pagpasensyahan nyo na ko mga daran-daran ko da kung kis-a, no, sa iban ko nga video nga gamali-mali, abi nyo, lahog-lahog nga tuod-tuod gid na mo. Ti karon kay amo na yang kasanayan, bal-an naman na guro ni Algo yang ugali ko yang amo na, ti ginasige ko na lang eh. Bahala na gani kung makadlaw sila o hindi, mga idol, kung makadlaw kamo, kung hindi, depende sa inyo. Basta, ang ginapahibalo ko subong sa video naton ni subong, nga ako subong malipaton, daranon, kag masakiton. Amo na siya subong, tatlo na ang ginadala ko subong. Malipaton, daranon, kag masakiton. Ti, babay lang ha, kabay lang hindi kamo malatnan. Malatnan. Hindi kamo magsunod sa inang siling mo daw gapangayo nga magmasakit, di ko ni nadayunan. Nan. Basta dira na lang, mga guys. Damo salamat. Thank you so much.